Mula sa mga contractor hanggang sa mga mambabatas. Ngayon naman, pati si D P W H Secretary Vince Dizon, idinadawit na rin sa issue ng maanomalyang flood control project. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Sa pag-usad ng mga usapin sa anomalya ng flood control project, isa sa D P W H Secretary Vince Dizon ang inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mag-imbestiga nito. Maraming pangalan na ang lumalabas na sinasabing dawit sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Pero ang mismong nangunguna at mga kasamahan nito sa kanyang ahensya ang kinikwestiyon. Matapos himukin ni Batangas First District Representative Leandro Leviste si Sec Dizon na ihayag ang lahat ng kanyang ani ay koneksyon nito at ng kanyang mga opisyal sa mga kontraktor ng D P W H. Ayon kay Congressman Leviste, nakatanggap kasi siya ng report na may koneksyon umano ang grupo ni Dizon sa mga kontraktor at ang ilan umano sa kanyang kasama sa kagawaran umano'y kontraktor din mismo.
I've heard talk, including in Congress, that Secretary Dizon and his team have connections with D P W H contractors, and that certain members of Secretary Dizon's teams are, in fact, contractors. The question is, if it's true that new appointees in D P W H have interests in companies that do business with D P W H, are we sure that there will be no conflict of interest in the awarding of contracts under the new leadership at D P W H?
Tumanggi si Leviste na pangalanan kung sino ang mga tauhan ni Dizon ang kanyang tinutukoy. Pero giit niya, mas mainam kung magpaliwanag ukol dito ang kalihim sa ngalan ng tuloy-tuloy na reforma sa kagawaran. Ilang oras matapos ang hamon ni Leviste, agad sumagot si Dizon. Ayon sa kalihim, nagpapasalamat siya kay Congressman Leviste dahil sa pagsasalita nito ng kanyang mga nalalaman. Pero hiling ng kalihim sa kongresista, pangalanan ng tinutukoy niyang D P W H official na sangkot sa anomalya.
Tatanggalin ko po yung taong yon immediately. At kung kinakailangan, kakasuhan ko pa yung taong yon. That's very important to me, no, na malaman talaga.
Gusto rin niyang makausap si Leviste tungkol sa kanyang mga aligasyon.
No, hindi ko papalampasin yan kahit anong, kahit anong pa yan. Pero sa pagkakaalam ko, no, dito sa mga undersecretaries, no, uh, na ating uh, inaya, no, at hindi madaling mag-aya ng undersecretary sa D P W H sa panahong ito, no, uh, wala sa kanilang kontraktor. Yun ang aking pagkakaalam.
Hinihikayat rin ni Dizon ang publiko na tulungan ang gobyernong tukuyin kung may nalalaman silang mga individual na sangkot sa anomalya sa flood control project. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.